I don't think people understand how important it is to recognize texting red flags. Alam naman natin na mas halata ang mga toxic na ugali kapag face-to-face, pero paano kung nagtago na sila sa likod ng kanilang mga cellphone? Sa digital age ngayon, mas madalas na tayong makipag-communicate sa pamamagitan ng text kaysa sa personal na pag-usap. Habang marami ng videos na tumatalakay sa toxic behaviors in person, hindi gaanong napag-uusapan ang mga red flags sa text communication. Posible bang matukoy ang ganitong mga ugali sa text communication? Oo, at minsan mas mahirap pa itong makita dahil walang body language o tono ng boses na makakatulong sa atin. Madali lang, lagi mong pakinggan ang iyong gut feeling. Kung may nararamdaman kang hindi tama, malamang may dahilan ito. Naranasan mo na bang tumitig sa phone mo, naguguluhan kung ano talaga ang ibig sabihin ng isang text? Maraming beses, ang mga simpleng mensahe ay may mas malalim na kahulugan. Sa totoo lang, maraming nasasabi ang texting tungkol sa personalidad at emotional availability ng isang tao. Ang paraan ng kanilang pag-text ay maaring magbigay ng clues sa kanilang tunay na intensyon. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga texting red flags na dapat mong bantayan, mula sa mga one-word replies hanggang sa mga biglaang pagkawala sa gitna ng usapan. At kung ano ang sinasabi ng mga habits na ito tungkol sa intensyon ng ibang tao. Sa huli, ang pag-unawa sa mga ito ay makakatulong sa iyo na protektahan ang iyong sarili at mas maintindihan ang mga taong kausap mo. The Vanishers. Sila yung mga tao na sa simula pa lang ay nagpapakita ng sobrang interes. Lagi silang nagte-text, nagpaparamdam, at tila ba hindi ka mawawala sa kanilang isipan.
Pero, sa kabila ng lahat ng ito, may kakaibang pattern na mapapansin mo. Sila yung unang strong starter, lagi kang tinetext at nagpapakita ng interest. Sa bawat umaga, may good morning text. Sa bawat gabi, may good night message. Parang sila na ang pinaka-consistent na tao sa buhay mo. Pero bigla na lang silang nawawala mid-conversation o kahit ilang araw. Isang araw, napaka-active nila, tapos bigla na lang hindi mo na sila maramdaman. Walang paalam, walang dahilan. Parang bula na naglaho. Kapag bumalik, parang walang nangyari, walang paliwanag o apology. Bigla na lang ulit silang magpaparamdam na parang walang nagbago. Magte-text ulit ng "Hey, how are you?" na parang hindi sila nawala ng ilang araw o linggo. Ito ay maaring senyales ng kawalan ng interest na panatilihin ang connection sa'yo. Maaring hindi talaga sila seryoso sa pakikipag-ugnayan at ginagamit ka lang bilang pampalipas oras. Sa iba, posibleng dahil ito sa avoidant attachment, kung saan umaatras sila kapag feeling nila masyadong nagiging malapit kayo. Takot sila sa commitment at sa ideya ng pagiging emotionally vulnerable. Sa mas nakakasamang kaso, ito ay isang uri ng manipulasyon gamit ang intermittent reinforcement. Binibigyan ka ng atensyon sa hindi inaasahang mga oras para manatili kang hooked, umaasa na may susunod pang magandang interaction. Ginagawa nila ito para makontrol ang emosyon mo, para lagi kang naghihintay at umaasa. Kung ang inconsistency nila ay nagdudulot sa'yo ng confusion o anxiety, set boundaries or step back. Mahalaga na protektahan mo ang sarili mo mula sa ganitong klaseng emotional roller coaster. Hindi mo kailangang tiisin ang ganitong klaseng pagtrato. Tandaan, ang healthy communication ay dapat stable, hindi parang guessing game. Ang tunay na relasyon ay binubuo ng mutual respect at consistent na effort mula sa parehong panig. Huwag kang magsettle sa mga taong hindi kayang magbigay ng ganitong klaseng commitment. The Nightcrawlers. Sila yung nagte-text lang late at night, karaniwang out of boredom o loneliness. Walang message buong araw, pero kapag gabi na, biglang magpaparamdam ng "Hey, you up?"
Normal lang naman ang minsang late-night text, pero kung ito ay palagi na, maaring senyales na hindi ka nila priority. Mukhang ikaw lang ang pampalipas oras nila. Kung napapansin mo ito, hindi masamang pag-usapan o i-address ang ganitong habits. The Minimalists. Sa panahon ngayon, marami sa atin ang nagiging minimalists pagdating sa pakikipag-usap, lalo na sa text messaging. Ang sagot nila, lagi na lang short, vague, o dismissive tulad ng LOL, okay. Minsan, isang emoji lang ang reply nila. Kahit gaano ka-effort ang messages mo, parang hindi nila pinapansin. Nagpapadala ka ng mahahabang mensahe, pero ang balik sa'yo isang salita lang. Pero tandaan, mahalaga ang context. Baka busy lang sila o may pinagdadaanan. Hindi natin agad malalaman ang dahilan sa likod ng mga maikling sagot. Kung dati thoughtful sila mag-text, at ngayon ay nagbago na, baka may pagbabago rin sa kanilang buhay o emosyon. Pero kung puro one-word replies na lang ang natatanggap mo, baka ikaw na lang ang gumagawa ng paraan para buhayin ang conversation. Kapag ganito ang pattern, malamang hindi sila interesado, o baka wala talaga silang kakayahang makipag-usap ng may depth. Mahirap tanggapin, pero minsan, kailangan nating harapin ang katotohanan. Hindi lahat ng tao ay kayang magbigay ng parehong effort sa pakikipag-usap. May mga tao talagang hindi sanay o hindi komportable sa malalim na usapan. Deserve mo ang taong kayang magbigay ng effort, pareho sa level ng energy mo sa kanila. Sa huli, ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng mutual understanding at respeto sa isa't isa. The one-way texters. Ang conversation dapat ay balanced, pero sa kanila, one-sided. Lagi nilang ibinabahagi ang life updates nila, pero walang interest sa'yo. Mahahabang paragraphs tungkol sa araw nila, pero ni hindi ka man lang tinatanong kung kumusta ka. Ang ganitong habit ay pwedeng senyales ng self-centeredness o kawalan ng awareness sa reciprocity sa communication.
The constant critics. Palagi silang may kinokomentaryo sa text mo mula sa spelling, tone, hanggang sa topics na pinag-uusapan mo. Ang texts nila kadalasang may kasamang jokes o emojis para takpan ang tunay nilang intensyon. Halimbawa, nag-text ka ng howdy bilang pambungad at sasagutin ka nila ng, "Anong ibig sabihin yan? Makes no sense." Ang ganitong ugali ay maaring magdulot ng insecurity at self-doubt. Tandaan, ang healthy relationship ay nakabase sa encouragement at respeto, hindi sa nitpicking. The backhanded texters. Nagpapadala sila ng neutral-looking texts na may underlying tone ng hostility o resentment. Halimbawa, kapag hindi ka agad nakasagot, sasabihin nila, "I guess you're too busy to respond," o "Never mind, I'll stop bothering you." Ito ay nagpapakita ng passive aggression at insecurity. Tandaan, ang delayed response ay hindi rejection. Mga paalala, ang texting habits ay maaring maliit na bagay, pero madalas, ito ang nagsisiwalat ng mas malalaking pattern sa communication. Kung may red flags kang nararanasan, mag-reflect kung ano ang epekto nito sa iyo. Healthy relationships, online man offline, ay dapat may effort, balance at respeto. Ikaw, may nakausap ka na bang may ganitong texting styles? Ano pang ibang texting red flags ang napansin mo? I-share ang experiences mo sa comments section. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang videos na tulad nito.